So mga dudes, dito na tayo sa Tala, Caloocan. Dito sa dalawang Maria, si Tol Esther, saka si Tol Chris. Ah. So, hindi pa tayo nanananghalian mga dudes. Sipag, oh. <laughs> So alanganin na naman tayo na nanghalian mga dudes. Bababa lang natin tong ating stock. Then si partner, dating gawi, doon na yun sa manggahan. So ibababa lang muna natin tong item. Oh, ano balita? What's up? Ito. Isa natin sa isa sa mga kaibigan natin mga dudes. Mabait yan. Pagtulog. Ah, joke lang mga dudes. Mga bait mga yan. So galing tayo kanina sa Commonwealth. Then ngayon, papasok tayo ng Bagong Silang mga dudes. So nandito tayo ngayon sa Tala. Ulit na naman. Hindi, konti lang naman yan. Ayan lang. Thank you. Ah, mabait oh, diba mga dudes? Ayan ang gusto ko sa kanya eh. Ha? Isara natin. So late na tayo na ng halian. Ha? Manananghalian pa lang tayo mga dudes. Okay. Salamat. Anybody home? Ay, ma'am. <laughs> Yan pala. So wala pala si Tol Chris, kaya pala nandito si ma'am.
Nasa Tala.
Nasa Tala. Eh, ba't ano ba ito Tala? Tala rin naman to ah.
Hospital pala.
Ah, okay.
Hospital.
Bakit ano naman nangyari?
Naman yung anak magpa-check.
Ah, kala ko inatake na siya eh. So, dito na tayo sa labas. Kayang-kaya na ni ma'am yan. <laughs> Ayan pala si Esther eh. Kababayad ko na ng bagoong yan, tapos na-hospital na kaagad. Ano yun?
Kaya mga dudes kasi, nagpaluto tayo sa kanya ng
Balot Caloocan Philippines.
bagoong. Masarap kasi siya magluto. So di ba uso ngayon ng mangga tsaka mga singkamas. So pagdating ng bahay, pag wala tayong pasok, syempre, pagdating ng mga bandang ganitong oras, alauna, alas dos,
Oo.
Ate, yung walang kaha.
pagtapos sa ating mananghalian, diba?
Walang kaha.
Sarap papakin yung mga ganyan. So nagugutom na tayo mga dudes.
Makita Turbo?
Ano na eh, ang oras ngayon, alauna na yata eh.
Saan na ba yun? Okay, ito te. 15 te, dagdag.
Alauna na nga.
Manipis. Wala tayo manipis. Super.
Publisher meron na 15 pesos.
You know, yun. Yan natin.
Grabe, napakainit ngayon. Maalisangan ang panahon, pero mga dudes, parang makulimlim oh. Okay na yan. Dito na yung nagigit tapunan ng mga basura. Bukod sa payatas. Close up natin. So ayan mga dudes oh. Tapat lang nila tapunan ng basura. Ayan oh. Nakaangat pa. Ayan. So ito lang yung tapat nila. Dito tayo, pakaliwa. So dito going to San Jose del Monte sa SM. Ayan, ayan. So ang oras ngayon mga dudes. Ayan. Agoy, hindi pa nanangalian pa si Dudes. Anong oras na?
Tapos
<laughs> Manananghalian pa lang. Ma'am?
3 and a half, 10 pa.
Ano? De 5.
Ano na sabi?
Ano?
Ah, mali kayo dampot. 5 to.
Oo, nga. Sino gumawa niya? Hoy! Kilala ko na.
Sino?
Driver. Paki-cross out, ma'am.
Tiyak. Ha?
Paki-cross out na lang.
Ah, sabihin ko na.
Kilala ko minsan sino may gawa. Oh.
Gawa ang may gawa. Patron.
Palagyan mo muna 20.
Mahirap kasi pag yung nagtatrabaho ka dun, lagi ka nagmamadali. Nagkakamali ka. Kaya ayoko sa kanila, nagmamadali. Yung easy lang. Ganso, nagmamadali. <laughs> Lagi na, <laughs> kahit namin lagi nagmamadali. Kaya lagi nagsumasablay yun eh. <laughs> Suki.
Pag dito ka, nagmamadali.
Oh, di ba? <laughs> Lagi, oo, laging kala mo, bawat minuto eh, pinangihinayangan.
Yung sasakyan ko.
<laughs> <laughs> Okay, thank you.
Yeah.
Tama, tol. Ma'am, thank you po. So, manananghalian na tayo. Yun lang, may return at sumablay, sablay na maligmata yung ating partner sa pagdampot ng stock. Huhuhu. Nagkaroon patuloy tayo ng return. So, dadalhin ko pa ito sa sasakyan. Kailangan na dalhin ko pa ito sa kakainan ko. Dalhin muna natin to. Alauna pasado na. Hindi pa tayo nanananghaluan mga dudes. Lakas ah. So pinutol natin mga dudes. Ang lakas ng sounds. Nadaanan ko yung kakainan natin mga dudes. So cut ulit tayo dun. Baka makopyright tayo. So may tumatawag. Wait lang. Sabi ko ba naganda ito kaya no? Mali oh. So balik ulit tayo dun mga dudes. Kakain tayo. Ay, di ko na bibidyoan. Dala ng malakas yung radyo dun mga dudes. Okay. Alright. Alright. Okay. Ayan. Dito tayo kakain. Yan, yan, yan. Okay. Oy. Oh, maradyo. Okay, hanggang dito lang muna. Okay! Tapos na tayo kumain mga dudes. So, lalarga na naman tayo. Punta tayo ng Birds of Paradise Street. Kay Madam Tess. Shout out sa mga magigiting natin pulis. Bagong Silang, Caloocan. Okay, go na.
Go, go, go! So, nagpahinga lang tayo mga dudes ng mga 12 o 13 minutes lang. Larga na. Late na tayo na ng alian eh. Alauna pasado na. Ganito talaga ang buhay ng biyahero. Hilig yan pa naman maglista. Lista lang daw ng lista yun. <laughs> Hindi, parang kay SYE, naglimarket na naglilista.
Pasok.
Oo, papasok. Hindi nagpapaalam na ano, marami pa kayo nito, ganyan. Basta lang lista.
Parang siya may-ari.
Oo nga eh. Natatanong-tanong ka rin muna kung may ano, malay mo, nakatago ba yung iba niyan. Nandyan lang yung iba.
Tabi lang tapos hindi na display.
Yan, di ba?
Ang dami mga ano, pyesa oh. Pyesa ng bike, motor, mga kinahoy na. Makulimlim na mga dudes. Ayan, ganyan lang. Huwag na umaraw. <laughs> So, dito na tayo sa Birds of Paradise Street. Malabo ang aking camera, cellphone. So, dito na tayo mga dudes. Bababa lang tayo. So, magmaniobra ka na doon.
407. Salamat po.
Ano ba ang sa'yo?
Thank you.
Hindi, ano lang, yung Mansory drill bit na maliit.
Dito ko muna awakan mo.
Limang piraso.
Oh.
Magkano siya?
Ano, railway? Yun lang sa'yo?
Anong masonry? Pangbato?
Hmm.
Gano'ng kalaki?
Wala sila makita dito. Magkano siya, madam?
80.
Ay, oh.
Tapos tatlo rin na ganito kalaki.
Deliver muna tayo mga dudes.
Ah, yun lang.
So, hindi ko na masyadong binidyoan yung pagbaba natin sa may Birds of Paradise mga dudes. Dala ng napakaraming tao. Then wala pa yung nakakaalam ng presyo. Nag-half day daw. So, kahit pa paano, chinek na lang din nila. Bala na. Tatanggapin na lang daw nila yung ano. Yung taga-order din, wala rin. <laughs> Tanggapin na lang para hindi naman masayang yung oras natin. Nag-half day, may nilakad. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga dudes. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye!